Gusto mo ba na siya ay magmamakaawa na tatawag sa'yo ngayon mismo? Dahil sa palagi na lang kayong nag-aaway ng dalawa at palagi na lang kayong nagbabangayan sa isa't isa, kaya hanggang ngayon ay hindi na siya tumatawag, text o chat sa'yo. At gustong gusto mo na siyang makausap ngayon mismo at palagi ka na lang naghihintay na ikaw ay tawagan niya, pero wala talaga. Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya ay magmamakaawa na tatawag sa iyo ngayon mismo. Ang gagawin mo lamang ay napakasimple lang at napakadali pong gawin at ito'y napaka-epektibo. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Una, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At sa ibaba ay isulat mo, "Call me now." At pagkatapos mo na itong masulat, ay kumuha ka ng kaunting asin, ilagay ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. Pwede mong isulat sa left o sa right na palad mo kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay magmamakaawa na tatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang itapon ang asin. At huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong magmamakaawa siyang tatawag sa iyo ngayon mismo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.